Wow, mukhang maganda-ganda ang kalakal natin ngayon ah.
28 na lang binayaran yan. Ito nga, hindi ko na ito nabayaran eh. Kasama to sa 10 kilo. 10 kilo to eh.
Aba, malaking bagay to.
Hindi, alo ito. Alo ito, di ba pa?
Kaya nga,
Originator yan eh.
aloy yan kasi. Oo, aloy at radiator.
Hindi ko ito nabayaran.
Jackpot ka kung hindi mo nabayaran to. Eh, radiator yan, malaking halaga yan. Ito pa may battery pa.
Ay, kasama pala to sa 28 yung ano niya, malaking megaphone.
Ito pa may gulong. Ito, jackpot ka rin dito kasi ano to, aloy, ang bigat.
Sabi mo, may 10 kilo kaya yan pa yung aloy na yan?
Oh, ang bigat nitong aloy na to. Wow, jackpot nga.
10 kilo kung 85. 800, ano?
Malaki-laking halaga din to.
150. Wala na.
Tapos, ito ano naman to? Ito, di ba aloy aray ko? Di ba aloy din to?
Oo, meron pa.
Oo nga.
Pwede pa to, Christian.
Wow, ang ganda. Ganto ang magagandang ano. Ganto ang magandang klaseng kalakal ng mga madlang people.
Pwede pa to. Kasi kahit may stock naman to eh. Pag nasira eh, pwede pa rin naman to eh.
Kapag sinuwerte sa isang ikot ng pangangalakal, may bonus pang electric fan.
Pwede pa to.
Yan.
Malakas pa siguro to.
Tapos ito may bakal pa siya.
Wala nga lang tayong charger nito.
Wow.
Eh, papacharge dyan. Saan? Sa Kila Christian. Dahil pang tubig oh.
Okay pa yung ano.
Oo. Pwede pa to.
Okay pa pala itong battery. Tapos mayroon pang gulong ng ano, ng sasakyan.
Ito maganda sa inverter.
Oo, yan.
Maganda mga madlang people.
Pwede sa welding machine to eh.
Pag ganitong klase ng kalakal yung ano,
Pag may inverter,
Oo.
yung nabibili.
pwede sa welding machine yan.
Solar ang maganda nito.
Actually ito, ibabaklasin pa ito kasi tatanggalin tong bakal.
Eh, inverter. Magsusolar ka pa.
Si-separate itong ano, alloy.
3 cm to eh, no?
Ganon din yung gagawin dito mga madlang people.
Huwag mo muna yan. Bayaran ko na lang sa'yo.
300.
Tatanggalin din tong bakal kasi kailangan itong alloy na ito ay walang nakakabit na bakal para mas maibenta natin ng maganda sa junk shop.
Hindi na. Hayaan ko na lang itong kahit di nyo bayaran. Ay niya, babayaran mo sa akin 300. Tapos pag nasira, tubo ka pa 250. Ay, walang dyan. Hindi na. Ano yun, bayaran ko na itong, kahit di ko na pabayaran.
Mahal kasi ang kilo nito ngayon.
Pag nasira ito, may bibenta ko pa rin itong 550 eh.
Yan. So, malaki-laki ding halaga ang madadali natin ano ngayon, kaperahan.
Bale mo, tumaas pa ang battery. Baliktad.
Plus, meron pa palang TV.
Ano, utak-utak mo eh, no?
So, ayan, baklasin din to.
Babayaran mo 300 sa akin, tapos pag nasira, may 250 ka pa.
Babaklasin din tong TV na ito mga madlang people.
Aba.
Yan, chachap-chapin din siya. At ito namang electric fan na ito, eh, check din nila ito mamaya. Titingnan nila kung pwede pa itong ayusin. Yan, oh. Diba? So, malaking bagay din. So, yun yung tinatawag na kapag sinuwerte sa kalakal, eh, maswerte talaga. Pero pagka hindi naman, eh, hindi naman. So, not all the time, eh, nakakakuha ng ganitong mga uri ng, ano, ng kalakal. Yung masasabing jackpot. Jackpot na yung ano to. Kasi, ayan, magagandang uri kasi to guys. Isipin nyo to.
Radiator siya. So, mahal to guys. Mahal yan. Babaklasin pa ito, chachap-chapin din to para makuha itong ang tawag dito, tastas kung tawagin. Ito. Then ito, tatanggalin din tong goma na ito para makuha din tong bakal kasi ito hindi naman ito binibili sa junk shop, hindi naman ito kinikilo. Yan. So, okay. Meron tayong magandang kalakal ngayong umaga. Thank you guys. Thank you for watching. Huwag kalimutan mag-like, mag-share, at mag-subscribe. God bless everyone.